Yon, what's up guys? Good morning. Today is Sunday. So syempre pag Sunday, alam nyo na. Pero ngayon lang to eh. <laughs> So tatlo kami, family ride to. Pupunta kami ng Subic. Yung naka-Aerox na yan, kapatid ko yan. Kakakuha lang din ng license nitong January. First long ride niya yan. Gamit niya yung Aerox na dala-dala ko nung nakaraan. Tapos ang dala ng AirPod ko naman, Honda Click one fifty version one. Tapos syempre ito, ang dala ko yung N MAX. So nandito pa kami sa may part na yata to ng Bocaue. Ay wala namang something special dito kundi yan, puro lubak. Di ko alam yung ruta na gagawin namin eh. S B M A daw muna, tapos pabalik bundok. So first time ko lang din kasi dadaan ng S B M A, kaya hindi ko <laughs> alam yung destination sa Subic, hindi ko pa sure kung saan talaga. Ah, grabe yung kalsada naman talaga. Sige, mamaya na lang. Wala naman something special dito eh, oh. Puro ganyan lang. So ayun guys, nakapasok na kami ng MacArthur. Dire-diretso na to hanggang San Fernando. Tapos yung papuntang S B M A, di ko na alam dun. Basta yung sa San Fernando, kakaliwa hanggang Lubao. Pero after that, di ko na alam. Dito na tayo sa Balagtas. Ibang iba talaga sa akin tong N MAX na version one kaysa sa Aerox ah. Mas gusto ko talaga tong dinadala kaysa sa Aerox. And di pa, di pa kami nagpapagas kasi yung Aerox puno pa ng gas. Yung Honda Click, alam ko madami pa din gas yun. Ito four bars pa to. Eh, itong N MAX ang alam ko pinakamalaki ang tangke sa kanila. Di ko alam kung nakakasagabal tong cellphone para sa nakikita ninyo. Pero di ko kasi siya pwedeng alisin hanggat maaari. Kung may mga biglang tumatawag sa atin, malaman natin kung sino. Di rin naman <laughs> natin sasagutin yung mga tumatawag na yun. Lugi ang GoPro Hero four dito <laughs> pag ganitong kalsada. Maalog ang video. Hirap iwasan. Dire-diretso na ata kami hanggang Pampanga eh. Saglit lang naman kasi. Umalis kami sa bahay mga six thirty. O, nung oras pa lang, six fifty-three, nandito na kami sa Malolos. Medyo mabagal ang biyahe pero banayad lang. Ito kasi bago yung lisensya. First time na maglo-long ride. Tapos solo pa niya yung solo niya pa agad sa motor. Oo. Doganads yan. Kahit sino na bago ang lisensya, bagong kuha.
Tapos first long ride. Ganado yan. Shoutout nga pala kay Lander Pangan, kaibigan ko nung high school. Kaka-upload ko pa lang ng video. Yung ko pinanood niya, nag-comment lang eh. Pero shoutout pa rin sa'yo. Titignan ko kung nag one hundred pa to. Ah. Oh, kaya pa naman mag one hundred. Anyway, racing ano ulit tayo, no? Racing Tocino, wala tayong gloves. Ito na guys, papasok na tayo ng Pampanga. McDo! Siyempre, mamaya na lang. Dito kami sa Shell Apalit, papagas kami. Continuous yan, tuloy-tuloy. Isang bayad lang. Ito lang na may pinakamalaki ang tangke. Tapos na pala kami mag-breakfast, no? Doon sa McDo. Bababa? Ah, kailangan nakababa. Mamaya na lang ulit, papagas lang naman kami dito. Tapos na kami magpagas, inaabot ng four seventy yung tatlong motor. Uy. Yun, so di ko na alam kung nasan lupalop na kami ng Pampanga. San Fernando na pala to. May nakita na akong nagtitinda ng mga gloves doon kanina eh. Kaso sobrang tole nila eh. Parang hindi linggo, no? Yeah, boy. Nang hirap dito, walang guhit. Pasok. Yeah, boy. Alon-alon ang kalsada. Wala akong mahanap na mounting para sa isa kong camera eh. Para magkaroon tayo ng front cam. Para naman naiiba yung angle. Para hindi naman nakaka-boring. Oras natin ngayon ay eight twenty-three A M. Dito sa part na to, lugar na to ng Pampanga, hanggang doon sa, di ko alam eh, kung Dinalupihan ba yon. Open na open dito. Yeah, boy. Ninja four hundred. May pa-backfire pa si Bossing. Nakapatay pa yung Waze ko. Doon na ako mag-Waze bago pumasok ng S B M A. Subic Safari ata yung pupuntahan namin. So nung buong high school ako, ah, parang hindi kami nag-field trip doon. Pero isa yun sa gusto kong puntahan nun. Kaso, yun nga, walang naging lakad yung buong field trip ko. Subic Safari. Ngayon, pupunta namin. Di ko alam kung anong laman nun eh. Sabi nila parang Manila Zoo daw yun. Pero another level ng klase ng Manila Zoo. Mas malaki. O, malalaman natin. Naiiwan ako kanina. No, huminto kami.
Pero ayan, habol na. Hindi pala naka-record. Nakapatay pala yung camera. Sayang. Yun. So di ko na to alam. Kasi kumanan kami doon sa may parang rebulto ng World War Two ba yun? So ang ganda ng bundok dito, men. Kitang kita mo. Kasi may mga kabahayan, ano. Lagi bakit gano'n? Pagka may mga nakikita akong magagandang spot, pagka ni-record ko na, wala na, kukubera na. Di ko kasi pwedeng i-standby lang naka-on yung aking camera. Buti sana ko sobrang dami kong spare na battery. Kaso wala eh. Kaya tinitipid ko. And pagdating doon sa pupuntahan namin, sana pagdating doon, ah, doon sa lobby, kung pwede ako makapag-charge, eh sana payagan nila ako. Para man lang ma-charge ko yung battery. Pasok na tayo ng bundok. Ayun, oh. Kita nyo ba yung mga bundok na yan? Gusto kong mag non-stop ng recording dito kaso hindi pwede. Huh? Uubos yung battery natin. Mawala tayo ng climax. Ganda, men. Gilid ng bundok na yun, oh. Mga bulaklak pa, oh. Hmm. <laughs> Ang gaganda ng bahay dito, men. Ayun, oh. Para siyang condo. Wala, di nyo makikita. Naharangan, eh. Grabe yung mga bahay dito, oh. Ayun, oh. Parang nasa ibang bansa. Grabe yun. Shoutout kay Bossing, oh. Huwag sana malaglag yung camera mo. <laughs> At nasa gilid na nga tayo ng bundok. <laughs> Grabe naman. Ito na ang gusto ko dito eh. Malamig. Ganda ng daan dito, men.
So yun guys, Zambales na pala tayo. Uy, ganda ng kurbada dito oh. Makinis. Okay, safe. May checkpoint pero hindi tayo hinarang. Ganda dito oh. Ako muna. Dito na kami sa may Subic. Banayad lang ang takbo dito. Hindi ko rin kasi gamay yung lugar. Nakipagpalit ako ng motor kasi nandun yung ano eh, yung Waze. Dito kasi stop and go. So baka mamaya wag dire-diretso tayo. No, kailangan kasi dito full stop. Di kasi pwede na sabay-sabay for safety. Dito bago ka pumasok, hubarin mo muna yung helmet mo. Kailangan makita yung mukha mo. Yan yung policy nila dito sa S B M A. So ito may stoplight. Siguro, okay. Pagka ganitong may stoplight, hindi na kailangan ng stop and go. Sa mga intersection lang siguro na ganon. So, kaya ito ginamit ko para sila yung mauna. Kasi first time ko lang dito. Ayun o. Ito airport. Gilid lang pala to ng airport. Ito ang dadaanan namin. Ayun o. Kaso walang eroplano. Laki ng barko oh. First time ko makakita ng barko. Ganyang kalapit. Ayun oh. Ang laki. Pahangin lang kami. At bakbak na ulit. So palabat na yung battery ko. Di ko alam kung saan na ito aabot. O di ko alam kung aabot pa to sa Subic Safari. Sarap siguro tumambay dito kapag kahapon. Kasi tapos may dala ka upuan. Diyan kayo magkakape. Yung vibes dito para ka nasa ibang bansa eh. Walang mga taong naglalakad. Basta tahimik lang. Hey ma'am, pwede ba magtanong? Pwede po ba pumasok dyan?
Hindi ko po sure kung papapasukin kayo eh.
Ah.
Pero ask nyo na lang po minsan, nagpapapasok sila.
Okay, thank you. Uy, may helicopter dun oh. Sa G T A, sasakyan ko na yan. Ito, may runway dito ng eroplano. Hindi ko alam kung ginagamit pa yan. Dito, port na naman. Ayun oh. Subic Bay International Airport. Kaya naman pala. Obey sa Google Maps, dire-diretso pa. So, hindi ko alam kung nakalabas na kami ng Subic. Let's go!
Ayun o, mga naka-adventure bike. Dito na tayo sa loob ng bundok, men. Ayun o. Uy na, may dagat na oh. Kita na yung dagat dito. Mabibitin kami sa'yo. Mali, wrong turn. Saan yung entrance? Saan kaya pwede mag-park ang motor? So far, umabot tayo dito. Te, saan po pwede mag-park ang motor?
Diyan po, sir.
Kahit saan po? Dito na lang.